Kapitan Kupit! Kapitan Kupit!
Ah, Sally, nakabihis ka na ba?
Oo, saan tayo punta?
Alis tayo. Punta tayo sa kabilang barangay, Sally. Balita ko. Meron daw pinagkakaguluhan doon, Sally.
Halika na, dali! Punta na tayo doon.
Kailangan makapunta tayo doon.
Oo, dali, halika na.
Diba, Sally? Iba dun sa barangay na pinuntahan natin, no?
Galing. Galing nga. Galing nga eh. Ba't ikaw nakapag-uwi ka? Ako hindi.
Eh, hindi ka kasi sumali sa activity. Ngayon,
Daya mo naman, di mo naman ako sinama eh. Di mo man ako sinabihan.
nandun ka kasi sa gawaan ng sabon. Dapat doon ka sa ano, pangkabuhayan ng mga pagkain. O, ngayon, marunong na akong magluto ng spaghetti, burger, may price pa, oh. Biruin mo, Sally. Super budget to. Itong mga sangkap na ginamit.
Oo nga eh. Sa bagay, ang nakuha ko naman sabon.
Oh.
Nakakuha ko 1 kilo.
Ay, <laughs> grabe ka, Sally. <laughs> Mahiya ka naman, nakibarangay lang tayo. Pero, nako, Sally, kailangan.
Eh, syempre kailangan mabilis tayo dun. Ikaw nga, ang galing mo dyan eh.
Oh, syempre, merienda to eh. Sally, dapat dito sa barangay natin, Barangay Alanganin, kailangan magawa din natin itong mga ginagawang programa dun sa Barangay Econ.
Oh. Ano nga uli yan?
Spaghetti nga!
Magpapaganyan din tayo.
Hindi lang ganito, Sally. Lahat ng mga natutunan natin doon, pwede natin i-apply dito sa barangay natin, sa Barangay Alanganin.
O sige nga, magkano bang makakat natin dyan?
Ano ba? Walang ganyanan, Sally.
Kailangan may komisyon din tayo dyan. Kailangan may komisyon din tayo dun sa sabon.
Sally,
Kailangan may komisyon din tayo dyan sa spaghetti.
napakinggan mo ba yung kapitana doon sa Barangay Econ? Oh.
Galing nga nung kapitana dun eh.
Oh, Sally.
Mas magaling pa kaysa sa'yo eh.
Alam ko yon. <laughs> Alam mo naman tong barangay Alanganin natin. Alanganin nga tayo, di ba? Pero ayun nga, lahat ng mga itinuro doon, Sally, gusto ko dito sa barangay natin, ha? Magawa natin. Kaya ipatawag mo lahat ng mga kagawad at mga tanod. Gusto ko talaga magkaroon ng briefing, ha?
O sige.
Ano ba yung pwede nating unahin na ituro sa kanila na pangkabuhayan showcase?
Eh di ayan, nakakabuhay na burger at saka spaghetti at saka fries.
Hindi, para mas gusto ko yung sabon kasi 1 kilo nakuha mo, di ba?
Oo.
Bakit hindi natin pangmudmud muna, no?
Wag, akin yun.
Sally? Ay!
Naka-isang kilong sabon ako, yung pulbos, at saka yung pang dishwashing.
Wag ka! Sally, wag kang kurap.
Oh.
Sally, basta, ilagay mo dyan sa schedule natin na babalik tayo sa Barangay Econ kasi next week daw, may bago na naman silang ituturo na pangkabuhayan sa mga kabarangay.
Naku, mauna na ako sa'yo dun. Magaling yung kapitana dun.
Ay, di, lumipat ka na doon!
Kami ng tubo. <laughs>
Tumubo na, videographer.
O sige.
Malapit na kang magkalumot, diba? So, ayan nga mga kabatang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga sinasawsawan and para na-upload namin ni videographer. And for today's video, ay nako, magre-react tayo.
Sige.
Di ba wala pang March?
Oo.
Eh, bakit may pang April na? Ay, nako, ito. Panoorin niyo muna mga kabatang helmet itong bagong TikTok upload po ni Prof. Doc Cielo Magno.
Teka, teka, di ba Feb pa lang, bakit nagpapatawa na si VP Sara at may pa-April Fool's Day? Uphold principles of accountability and transparency daw, oh, nung nangyari dun sa 125 million confidential fund. By the way, hindi namin nakakalimutan ha, meron ka pang 500 million confidential fund ng 2023. Paano mo ginasta yun?
O, diba, Videographer?
<laughs>
Ano ba eh? Ang VP mo, komedyante.
Ang BP ko, ang BP mo, ang BP ko.
Wow. <laughs> Nakakaloka, no?
BP nyo.
O, BP nyo.
<laughs> Ang BP nyo, ang BP nyo.
<laughs> Ang BP ko! <laughs> Tumataas na.
<laughs> Ang BP mo.
Ay, Videographer, no? Nakakaloka. Naku, nakakatuwa din yung ano ha, yung statement ni Prof.
Aliw sila eh.
Doc Cielo Magno, yung ending, yung outro niya, no? Straight na straight, videographer, na, oo, yung nasa na, diba?
Oo, bullseye. Asa na bago magkalimutan?
Kaya nga, hindi pa natin nakakalimutan ng mga ganap, videographer.
Nalimutan nyo ba?
Napilit na pinapakalimot yata ng iba. Pero, ha?
Nakalimutan nyo? Nakalimutan nyo?
Ako hindi ko nakakalimutan. Eh, kayo ba? Naku,
Nakalimutan nila?
ito pa nga pala, videographer. Baby, kalma.
Kalma. Baby, kalma.
Tatay mo, kalma.
Kalma.
<laughs> Ito mga batang helmet.
<laughs> Copyright?
Panoorin nyo muna yung bagong upload din po ni Mr. Harry Roque.
Kalmang-kalma si Tatay Digong sa Cebu nung linggo. Bakit kaya? Ano bang nangyari? Ako yung hot na hot nung panahon na yon. Eh, siyempre, maintindihan niyo naman ako bakit hot na hot, no? Alam niyo naman yung nangyari sa misis ko, no? First time ko na nakapagsalita mula nung nangyari yon. Siyempre, tao rin naman po, no? Bagamat ang utos talaga sa akin ni VP Sara, huwag aatakihin ang PBBM at hindi naman po ako umatake, no? Dahil ako naman po talaga ay nagtatanong lang, bakit pabali-balentong? At siyempre, bakit? Lalong-lalo na pagdating dito sa charter change, eh nag-iba matapos lamang ng isang taon. Dahil Pebrero ng isang taon, sabi niya talaga hindi niya kinakailangan ng charter change sa economic provisions, no? Pero ngayon, kinakailangan daw niya. Nag-guilty tuloy ako, sabi ko, wow, si Tatay Digong, kalmang-kalma, cool na cool. Eh ako naman, eh ako nga si kalma lang, ako lang ito eh, hot na hot. Tatapatin ko po kayo. Nagsabi talaga si Mayor Rama na kinakailangan hanggang charter change lang ang pag-uusapan. Kapag lumabas sa charter change, aalis daw siya. At sabi pa nga niya sa akin, siyempre ha, hindi po pwede yung mga incitement to sedition ha, yung mga maghihiwalay sa bansa, yung mga ganyan, ayaw niya yan. So ang sabi niya, tutok lang tayo sa bribery initiative dahil siya mismo, sinabi naman niya sa kanyang talumpati, ayaw niya na namimili ng lagda at ayaw niya na linilinlang ang mga Pilipino. Na kung ano-ano pinipirmahan nila, kunwari ayuda, yung pala pang charter change. Pero bukod doon, Meron pa po tingin kong ibang mga dahilan. O pansinin ninyo, ha? Nung minsan na tinawag ni Tatay Digong na the Congress is the most corrupt branch of government, well, yun yung tinanggalan ng confidential funds si Inday Sara Duterte at meron pang nabalita na impeachment. So natural, ama ang Tatay Digong. Ang kanyang instinct talaga, protektahan ang kanyang anak. At dahil ang banta ay nanggagaling nga sa Kamara de Representante, natural, binomba niya ng husto ang Kamara de Representante. Anong naging resulta? Ipinasara <laughs> ng mga kongresista ang SMNI. Dahil yan nga po ang ginagamit niyang medium para mag-address sa taong bayan doon sa kanyang gikan sa masa. Yung sa Davao na tinawag niya na <laughs> si PBBM. Ano naman ang nangyari? Well, siyempre, mainit. Bumalentong ang presidente at ang kanyang Secretary of Justice pagdating sa issue ng ICC. Ang tagal-tagal ng sinasabi ni Presidente, hindi siya makikipagtulungan sa ICC. Biglang nagsalita ang Justice Secretary, makikipagtulungan na. At siyempre, ang Kamara de Representante nagpasa na naman ng dalawang resolusyon na nagsasabi na dapat makipagtulungan na ang Pilipinas sa ICC. So natural, nagkaroon ng banta, hindi lang sa seguridad ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, kundi pati ni Inday Sara. Kasi alam naman natin na nung nagkaroon ng ganyang pahiwatig si Justice Secretary Remulla, abay dinadawit na nung isang, ano bang pangalan nun? Dinawit bigla ang Inday Sara Duterte. Eh samantalang sa mulat-mula na sila'y naghain ng reklamo sa ICC, hindi naman kasama ang Inday Sara Duterte doon. So ang banta, hindi lamang kay PRRD. Sa totoo lang, sabi nga ni PRRD, okay na ako. 80 years old na ako. Good na siya. Hinding-hindi siya magpapahuli ng buhay dyan sa mga taga-ICC dahil hinding-hindi siya haharap o magpapahusga sa mga dayuhang mga mahistrado. Pero alam niyo ba, minsan kasi tinanong siya ni VP Sara, eh paano naman ako, 45 years old, hindi pa ako 80. Kaya napaisip tuloy ang PRRD, no? Oo nga, paano naman yung kanyang unika iha? Abay, hindi naman po pwede. Bukod pa doon sa request ni Mike Rama na siya na bang host ng buong prayer vigil na yan, eh wala naman pong banta laban sa Vice President natin at wala rin banta laban sa kanya. Ibig sabihin, it is quiet in the Philippine front. Kaya sa tingin ko, kalma rin ang ating PRRD. Alam mo, napakadali namang maintindihan ng PRRD eh. Unang-una, gaya natin, may pamilya siya. At kapag babantaan mo ang kanyang pamilya, papalag siya. Lalong-lalo na na siya ay 80 years old na, wala na siyang pakialam sa sarili niya. Pero kung babantaan ang kanyang mga mahal sa buhay, asahan niyo talaga, lalaban yan hanggang sa huli, hanggang sa dulo, hanggang sa kamatayan. Meron ba naman kasing ama na hindi gagawin yun para sa kanyang anak?
Lalong-lalo na kung unika iha at paborito pang anak. Si Inday Sara kasi po, pangalawa. Una po si Cong Pulong, si Inday Sara, tapos si Mayor Baste. Pero para naging nanay na rin siya. Dahil siya talaga yung, kumbaga, keeping the family together. No? Dahil nga dun sa naging family background nila, na nagkahiwalay naman yung kanyang mga magulang. No? So parang nanay na rin siya at parang mother figure na rin si Inday Sara sa kanyang dalawang kapatid. So madaling salita, kalma si PRRD nung linggo dahil panandalian wala siyang nakikitang banta sa kanyang anak. Everything under control. Magpapatuloy ba ang mga prayer vigil rallies? Tuloy po yan. Dahil sa tingin ni Presidente, talagang hindi po titigil ang speaker at ang kanyang mga cronies dyan sa mababang kapulungan hanggang hindi nila masigurado na ang kanilang speaker ay magiging pinakamataas na opisyales ng bayan.
O, di ba? Kalma!
Kalma!
Oh, baby, kalma!
<chuckles> Oo.
Kalma! Kalmang-kalma si Tatay Diggs doon sa EDSA Prayer Rally sa Cebu.
Hmm.
At si Mr. Harry Roque nga yung talagang ano, no?
Oo.
Make me sweat, make me water.
Gano'n.
Ganun. Kasi nga, mayroon palang hugot. Kasi nga, ngayon lang siyang magsasalita nga daw regarding sa nangyari sa kanyang wifey.
Oo, may ano siya, eh. Oo.
Di naman din natin maaalis yun, mga bata helmet, na masyadong naging emotional siguro, no?
Mm.
Si Mr.
Oo.
Harry Roque kasi ang tagal din nagserbisyo. Ang kanyang asawa sa pag-ibig ba yan, Pichuga Par?
Oo. Oo. Oo, nawala sa pag-ibig.
Oh. Oo, na biglang nawala na sa pag-ibig. Kailan ba yan? Nung February ba yan? 14 din?
Oh, yata.
Kasabayan yata yan, no? Tama ba mga bata helmet? Pero ayan na nga. Anong masasabi nyo sa baby kalma? Kalma-kalma si Tatay Diggs.
Kalma.
At ayun na, ang sabi, kapag nga daw na ano na yung anak, eh syempre, ipagtatanggol yan ng ama.
Hmm. Mm.
Pero ano nga ba talagang stand, mga kabatang helmet, hinggil sa mga ganyang issue? Kayo ba? Anong masasabi nyo? Baby, kalma. Kalma pa rin tayo?
Oo, woohoo!
Kalma.
Kalma.
Nako ha, videographer. Oy, magpapasalamat muna ako mga kabatang helmet kay PO2 Lena ng Batang Quiapo. Syempre, kay Ma'am Mercedes Cabral, videographer.
Mm.
Ang iba kundi AKA Ma'am Lena. Yun yung pangalan niya dun eh, sa Batang Quiapo, videographer.
Mm.
Pero maraming maraming salamat po sa pangmalakasan na message. And pa-shout out, Ma'am Mercedes Cabral. At syempre kay Supremo Sosimo Porte.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Yehey.
And sana talaga makita natin soon ulit si Ma'am Lena.
Lena.
Oo nga pala mga bata helmet, nag-backtrack ako nung mga pictures o yung videos namin sa Cinemalaya na nag-audition kami ng videographer. Nakakaloka lang talaga. <laughs> Napadpad ako doon.
Nakapagpa-picture ako doon sa dalawang kasama ni Ma'am Mercedes Cabral. Pero sa kanya talaga hindi ako nakapagpa-picture, videographer.
Bakit? Ba't nga ba?
Doon sa dalawang kasama niyang ano rin, actors, oo, yung artist doon, na sila Sir, ano nga ba yung isa doon?
Ah, dalawang artist, oo.
Kilala mo nga, videographer, sabi mo, namumukhaan mo nga eh. Hindi ako nakapagpa-picture kay Ma'am Lena. Hindi ko alam kung bakit. Ayun na nga mga kabatang helmet. Pero sana pag nakita natin ulit si Ma'am Lena, no, videographer.
Collab na yan.
Ah, oo.
<laughs>
<laughs> Sana po sa Batang Quiapo na. <laughs> So, ayun mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Abangan nyo yung pangmalakasan na sinasabi ni Kapitan Kupit na pagdalaw sa Barangay Econ.
Na? Mm.
Totoong may Barangay Econ, mga kabatang helmet. So, abangan nyo yan kung saan yan at sino ang kapitan doon.
Huhu!
Ay, naiwan ni Kapitan Kupit!
Woot woot! Na kasi wag mo na ibalik sa kanya yan. <chuckles> Sa'yo na yan.
Sakto!
Kaya lang baka nalawayan na yan.